Hello mga ka-Promdi, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified Promdi Channel. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos at sa mga darating pa na mga videos na ipapakita ko sa inyo. So ngayon ka-Promdi, uh, i-update ko kayo sa aking pinapagawang bahay dito sa gubat. So ngayon ka-Promdi, nakikita nyo parang mayroon ng beam sa taas. So ayan, uh, yan yung beam sa parang papunta dun sa bintana galing dito sa pinaka-loft ng aking bahay. So ipapakita ko sa inyo ka-Promdi at syempre uh, medyo nainip na ako sobra, napapagod na ako sa sarili ko. Uh, kasi parang hindi na hindi ako makapag-relax dahil dahil dito sa bahay, dahil gustong gustong gusto ko nang lumipat dahil wala naman ibang tinitirhan kundi dito lang din. At syempre uh, mahirap uh, tumira sa ibang bahay. Kahit na ba nanay ko yung nandoon, kapatid ko yung nandoon, nahirapan pa rin ako ka-Promdi kasi yun nga, wala akong pwesto, wala akong matambayan, wala akong mapagpahingaan, kundi doon lang sa gilid ng kusina ng nanay ko. Siyempre nandun yung higaan ko na uh, kawayan, kaya doon, nandun lang din ako naka uh, upo, nakahiga, minsan uh, naglalakad-lakad at siyempre pabalik uh, back and forth ako dito sa uh, aking pinapagawang bahay at doon sa bahay ng nanay ko. So ayan po mga ka-Promdi, ipapakita ko na sa inyo ang aking bahay. So ayan po, meron ng ano, yung, uh, lababo yung aking ano dito, magiging kitchen. But uh, parang Uh, dito sa side na ito, hindi naman nasunod kasi yung gusto ko. Kasi yung gusto ko dito, malalaking bintana. Yung bintana ba na nakikita yung garden ko, kaya lang yung pag nung ginawa ng karpintero, uh, biglang sinabi na dito yung maliit na bintana, tapos dito yung malaki. Sabi ko, bakit ganon? Uh, hindi ako makapagsalita kasi nasa, nasa mind ko na yung dito yung ano, malaking bintana. Parang natulala ako nung sinabi niya. Kaya ang nangyari dito yung maliit na bintana, kaya ayun, uh, iba yung mabubview ko. Uh, siyempre gusto ko kasi yung uh, dito sa lababo nakikita ko yung garden dito sa likod. Ayun. At uh, siyempre, uh, yun, patapos na nga ka-Promdi, ilang araw na lang siguro tapos na to. Ang problema ko na lang talaga yung pinto. Uh, yung salamin sa bintana, uh, by next week yata may install na yon. At uh, inaantay-antay ko na lang. Siguro mga Tuesday or Wednesday. So habang ginagawa yung ano dito ka-Promdi yung bahay ko, uh, siyempre abala ako sa paghahalaman. Alam niyo naman na halaman talaga yung kung bakit ako nakapagpagawa ng ganitong bahay dahil sa mga halaman. So ayun, kinikwestiyon ng karpintero bakit daw may mga halaman dito sa loob. Sabi ko, <laughs> isip ko lang wala ka na doon kung may, meron halaman dito. So ayun ka-Promdi, uh, yung uh, hagdan di pa rin natatapos. So napatagal yung hagdan kasi yung hagdan pala ka-Promdi, hindi basta-basta yun ginagawa. Mayroon pala siyang bilang. So yung hagdan ko ginawa niya is thirteen steps. thirteen steps, parang uh, nagsimula sa oro plata, mata, oro plata, mata, hanggang sa dulo na oro plata, mata. Tapos sa pinakata, pinakadulo ay oro naman siya. Kaya lang, pang thirteen steps, eh bawal daw yung thirteen steps, kaya pinabago ko yung ano, uh, design ng hagdan ko. Pero the same pa rin naman ka-Promdi yung ano niya, dito pa rin naman. Kaya lang, medyo tumaas para mabawasan siya ng uh, isang step. So, dahil malalaki naman yung kahoy na ilalagay dyan, sabi ko, mas maganda kung pa, malaki na lang yung ano, yung steps para mabawasan ng isa, para hindi matapat sa plata o sa mata, mata. So, ayun nga ka-Promdi, uh, nilagyan ko na siya ng variegated na uh, peace lily. So, napakaganda ng halaman ko nito. Pang mayaman yung dating. Tapos yung uh, pasuko, kulay itim. Uh, maganda siya dito. Kaya lang, yun nga, hindi pa gawa yung aking bahay. At dito na nga ka-Promdi, uh, malapit na rin naman sanang ito. Sana magawa na ito kasi talagang gustong gusto ko na magpahinga. Uh, hagdan na lang naman kulang sa kabarandilya dito sa taas. Tapos siyempre, pag na-install na yung bintana next week or this ano this Tuesday or Wednesday, Uh, okay na. So yung pintuan naman yung antayin ko na magawa. But ayun nga ka-Promdi, uh, dahil kulang yung ano ko, sinabi nung karpintero na uh, yung kahoy ko ay kulang, good for one door lang yung magagawa nito. Kaya ayun, bumili na ako ng yero. Pa sabi ko, okay na lang yung yero, uh, kasi wala na talaga akong budget eh. Uh, nahiya ako na sabihin sa inyo na yero lang yung ano ko, pero yun lang naman talaga kaya ko ka-Promdi. So ayan na, uh, bawat isa nito, uh, isang pinto, magkatakip siya, tapos ayun, uh, dalawang dalawang yero yung uh, binili ko. Yung pinakamatibay na rin naman siyempre para hindi naman basta-basta magigiba yan. So mas maganda na yan kaysa sa plywood. So ayun nga ka-Promdi, uh, ayun, uh, nalagyan na ng uh, floor yung taas, uh, loft. At syempre halos matapos na yung finishing sa labas. So ayun, makinis na yung uh, dito sa labas, yung ano ko, wall. Then ayun nga, salamin na lang yung kulang saka uh, pinto. So dito naman ka-Promdi sa labas ng sa likod ng aking bahay. Uh, dito hindi ko na siya ipapapinis kasi magtatanim na lang ako ng halaman dito. At uh, para gumapang na lang sila dito yung mga halaman. At uh, syempre dagdag, din, dagdag gastos din naman yun dahil wala na akong budget. Kaya sabi ko patigil na lang yung pag-finishing dito at takpan na lang yung mga uh, butas-butas na nagawa nila nung mga ginagawang apakan. So ayun na, uh, unti-unti ko nang ginagawa yung garden ko dito, pero inaantay ko munang matapos dito kasi baka mamaya nakaharang pa ako. So masisira lang yung garden ko. So pinapatag ko na siya at uh, lalagyan ko siya ng mga sako ng uh, simento. Uh, gugupitin ko yung sako ng simento para ilag, ilatag ko dyan para sa white stones para hindi siya na mababad sa mga tubig. So hindi naman siya siguro mabababad mga white stone dito kasi nasa ano na siya, nasa ilalim niya puro bato na. So pag umulan, uh, automatic na mapupunta sa ilalim yung tubig. So hindi na siya mai-stuck sa tubig. So ayun nga Promdi, na ayos na, na uh, finish na yung uh, ano ko, wall dito sa labas. Pero hindi pa rin siya tapos. So ipapakita ko sa inyo sa taas. So dito ako dadaan, nakita tayo dun sa taas. Although <laughs> nakakatakot dito kasi nga Promdi, takot ako sa mataas. Uh, mahirap mag-akyat dito dahil maliit lang na uh, hagdan.
So ayun dito ka-Promdi, gina-, nilagyan na nila ng hamba para sa pinto. So ayun na, uh, yero lang i-ano ko dito, pero yung pinakita ko nga sa inyo, matibay naman na yero para hindi naman basta-basta. At syempre matibay na kahoy yung loob ng yero. So ayun na, uh, meron ng sahig dito ka-Promdi. At uh, ito na yung pinaka-loob. So ayun, uh, malawak siya, malaki yung sahig niya. At syempre ayun no, uh, pwede pa siyang hatiin kung gusto kong gawing dalawang kwarto. Pero okay na ito kasi nag-isa lang naman ako, bakit pa ako maghahati ng kwarto? So maganda tong, uh, maganda na ito para sa akin at perfect na ito sa akin kasi uh, gusto ko malawak. Ayaw ko nang masikip. Kaya nga ganito yung pinagawa ko. Ayaw ko nang may mga uh, uh, partition or mga divider kasi gusto ko ma maaliwala. So dito ka-Promdi yung beam. So ang kulang dito yung barandilya saka yung hagdan, kaya ako duman sa labas dahil wala pa yung hagyan dito. So sana ma-install na kaagad. So ayun nga ka-Promdi, meron ditong beam. So pwede pa itong tulugan kasi in case na may mga bisita kung darating dito, pwedeng matulog dito. So hindi naman siya nakakatakot pag once na nalagyan na siya ng barandilya, pero sobrang taas ng sahig na ito ka-Promdi. Uh, nakakaano rin maglakad-lakad kasi nga yung walang ano, wala pang harang. So pag na mayroon na siyang harang, so okay na siya. So dito raw yung labas ka-Promdi pag nandito sa ano harap ng bahay. So ayan ang makikita dito. Uh, hindi ko pa naayos yung garden ko. Sana sa mga darating na araw or mga ayun bago matapos ang linggo, uh, maibalik ko na yung magandang garden ko dito. Siyempre yung uh, malapit na rin matapos yung ano ko dito, yung finishing dito sa wall. Kaya yung mga carpenter ko gagawin na yung ano, yung bako diyan sa tabi. So ayun. Uh, at isa pa, parang tatanggalin daw itong puno na ito kasi lumalaki ito ng tudong-tudo, yung tumataas siya, mas mataas pa sa niyog. Eh kasi maano raw, magigiba yung ano, yung drainage diyan sa labas pag lumaki siya yun sa may kalsada, makakaharang dun sa ano, at masisira yun yung pader ko pag uh, once na lumaki siya ng tudong-tudo. So actually ka-Promdi, ano lang naman siya, eh, parang tinu tinusok lang siya para malagyan ng ano yung bakod. So hindi naman siya tumubo diyan, talagang tinusok lang na maliit lang, na parang gad, uh, gadaliri lang yata. Ayun, pero lumaki siya ng napakalaki. Ayaw ko na sanang patanggalin yung kasi gusto, siyempre maganda yung may lilim sa ano sa may garden at gusto ko siya, gusto ko yung kahoy na yan. Pero ayaw pumayag ng mga karpintero dahil masisira daw yung bakod. Saka makakaharang doon sa drainage ng kalsada. So ayan mga ka-Promdi, at dito nga ka-Promdi at ang haling tapat napaka ano dito, napaka-presko sa taas nito kasi mahangin siya at mataas. Although malapit siya sa bubong pero parang ano lang kasi eh, yung init na dadala lang ng hangin kasi malakas ang hangin dito. So ayan ang makikita dito sa taas ng aking bahay, mga bubong ng kapitbahay. Ayun. So yung ano dito, papaga, papalagay ko ng bintana dito, uh, jalousie, para open lang yung ano, madaling buksan at uh, open lang sa hangin, papasok lang kaagad yung hangin para ano, uh, mapresko dito sa loob. Jalousie dito sa kwarto na ito, dito sa loob, sa magkabilang bintana. Ayan. Tapos dito naman sa ano, sa harap na bintana ay papagawin ko ng sliding window para maganda naman tingnan sa labas at, at medyo class. Yun nga lang, uh, medyo mataas yung presyo, so nangutang na talaga ako kasi kailangan eh. Uh, hindi naman pwedeng uh, walang ano yung bintana na open lang talaga siya. Dapat mayroon mayroon na salamin or kahit ano, basta may may harang siya. Kasi maraming papasok, may mga kung ano yung lumilipad na papasok diyan. At syempre yung ano, dinamayan ko na ka-Promdi, yung plywood na marine plywood, din, uh, pinasobrahan ko na para uh, makapagpagawa ko ng cabinet na lalagyan ko ng damit. Kasi pag ano, ayoko nga ng makalat. Pag may pupunta dito sa akin, maraming nakasampay, kung saan saan nakasampay yung damit ko, nasa tabi ng higaan, nasa may, basta something na nakikita nyo naman dati sa kubo ko na talagang kalat-kalat yung damit ko, hindi ako makapag-ayos. So ayun nga ka-Promdi, uh, ayun dito yung pinakahagdan dito. Uh, dito dadaan yung hagdan. So malaki yung hagdan. Uh, sabi, na, sabi ng nanay ko baka hindi na raw siya makakakit dito. Sabi ko meron naman hawakan. At uh, pag mayroon ng hagdan yan, hindi naman siya ganun kataas na kasi nga uh, may hagdan siya. Uh, although matataas yung steps niya kasi malalaki dahil gusto ko nga uh, yung masunod yung mga sinusunod ng mga uh, naglalagayan ng hagdan, yung oro, plata, mata, oro, plata, mata. Tapos ayun, basta wag lang mata yung ano yung sa dulo. At uh, syempre hindi thirteen steps yung uh, hagdan ko. So ayun, uh, hindi pa tapos yung sa baba kasi dadagdagan pa yun dahil masyadong maliit yung isa dahil nga pinabago ko. Sabi ko ayaw ko ng ganong style.
So, ayan ka-Promdi, uh, sabi ko nga sa inyo, tanghaling tapat pero malamig dahil yung hangin pumapasok dito. Yung size ng bintana ko dito ay one, uh, one ten, one twenty by one thirty. So medyo sabi ko gusto ko mas malawak na bintana. So ayun, uh, medyo ano naman maaliwalas yung dating lalo kapag na ano na to, uh, ano tawag doon na pinturahan. Ah, sabi ko lagyan ko ng ano pag wala akong ginagawa pag nandito ako, lalagyan ko siya ng ano yung anong tawag doon yung maputi na nilalagay dito parang masilya para pag pininturahan, uh, magandang tingnan. At simple pag ganito kasi ka-Promdi, um, napakarap niyang talim tapos may mga butas-butas. Kapag pininturahan siya, uh, masyadong magastos yun. Unlike na pag may ano, pag may masilya, yung coat yata yung nilalagay doon, uh, hindi siya masyadong magastos. Although gagastusan mo yung ano yung paglalagay ng masilya na iyon para uh, halos ganun din. Pero sa in the future, hindi na magastos kasi nga meron ng ano, meron na siyang ano sa loob. May mga parang yung uh, parang white cement na para pantay-pantay. So ayun ka-Promdi yung update sa aking bahay. Ayan mga ka-Promdi, uh, nakita niyo po yung aking bahay at uh, malapit nang matapos. At ilang araw na lang makakalapit, makakalipat na ako dito. Sana nga po matapos na dahil sobrang pagod na po ako dahil uh, isa't kalahating buwan na rin akong nakatira doon sa kusina ng nanay ko. At syempre, uh, ayun, nakaka-stress at uh, hindi ako makapagpahinga, hindi ako makapag-relax. Sana uh, one of this day, this week ay makalipat na ako. Marami pong salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para update po ako kayo sa aking mga bagong post na videos. At maraming salamat. Diyos mabalos and muchas gracias.